Hello po sa inyong lahat. Sagutin po natin yung madalas na tinatanong ng mga kababayan nating manggagawa dito sa South Korea. Kapag daw po ba pinagtrabaho sila ng red calendar o yung palgan nal, magkano daw po ba dapat ang bayad o magkano ba ang rate kapag pumasok ng red calendar? So yan po yung sasagutin natin sa video na ito. So itong video po natin, applicable po ito sa lahat ng manggagawa dito sa South Korea. Kahit ano pa po yung visa ninyo, may visa or wala, illegal workers or TNT, Korean citizen or kaya kahit ano pa yung visa ninyo, applicable po sa inyo yung batas na ito. Nagsimula po itong batas na ito noong January 1, 2022. So ibig sabihin, simula January 1, 2022, lahat ng company na binubuo ng 5 hanggang pataas na empleyado, ang red calendar po o yung mga pula sa kalendaryo o yung palgan nal, lahat po yan ay rest day po ninyo. So araw po yan ng pahinga. So ibig sabihin, kapag red calendar, kailangan wala po kayong trabaho kasi araw ng pahinga po yan. Lahat ng empleyado dito na merong 5 pataas na empleyado sa company, during red calendar, araw po yan ng pahinga ninyo. So paano kung pagtrabahuhin kayo ng company? Halimbawa, marami yung gawa, kailangan po ninyong pumasok ng red calendar. Pag ganun po, dahil araw po yan ng pahinga ninyo, kailangan po magbayad ng company ng Hyuil Sudang. So, ibig sabihin po niyan, plus 50% sa sahod po yan dahil nagtrabaho kayo during red calendar. Pero syempre, dun naman sa mga company na binubuo lamang ng 5 pababa na empleyado, hindi po applicable sa inyo yan. So, ibig sabihin, ang mga red calendar po sa inyo ay regular na araw. So, kailangan po ninyong pasukan yung mga red calendar. Kung pumasok po kayo, hindi din po yan or hindi po kayo bibigyan ng employer ninyo ng Hyuil Sudang. So, sana clear po yan sa atin. Annyeong!